Yan, so what's up mga farmers? Welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay, so for today's video mga farmers, sa vlog na to ay pag-usapan po natin yung first step ng ating seed preparation para po sa ating pagtatanim ng ampalaya. Okay, so bago po natin simulan mga farmers, shout out muna sa ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to my ampalaya farming mentors. Shout out Agaw Chupil the Farmer, anak ni Matoy. At the same time, shout out Agaw Pino Oyanggurin Kaminadi aka Pino's Vlog. Okay, so shout out mga Agaw. At the same time, shout out especially po sa ating kaibigan mula dyan sa Persian Gulf, Qatar. Shout out Idol Aquarus. At the same time, Lakas ng Negros TV. Shout out Idol. At the same time, shout out rin kay Jojo the Farmer ng Barangay San Antonio, Southern Leyte. Shout out Idol. At the same time, shout out sa ating kaibigan mula dyan sa Antique, Salvador Farmers. At the same time, shout out din Boss Ayan Vlogs ng Cagay Sibonga Cebu. And of course, shout out Bicolanong Taga-Bukid. Shout out ang mga idol. So, sama-sama tayong magtanim ng ampalaya. Okay. And of course, shout out din sa ating kaibigan Lugalag, no? At the same time, shout out Bumbirong Farmer, Kaparmer Pilot. Shout out. At the same time, shout out din sa Redondo family, sa Duguan, Sibonga, Cebu, most especially kay Lolo Alberto Redondo, Lola Joy Redondo, Ate Ivy Sibilia, Ate Janice Francisco, at the same time kay Ate Tessa Sordilla. And of course, shout out Pete Andros Villa. Okay, so shout out sa inyo lahat dyan. So ngayon mga farmers, pagpatuloy natin yung vlog about seed preparation 1. Okay, so tara na.
Yan, so welcome back to my channel mga farmers. So ang pag-usapan natin sa vlog na to ay seed preparation part 1 ng ating paghahanda sa pagtatanim ng ampalaya. So unang-una mga farmers, ipakita ko muna sa inyo yung ating mga materialis na kailangan based on my preparation ito mga farmers, kasi iba-iba po ang preparation natin. Ito ay sa aking preparation. Okay, so ipapakita ko sa inyo mga farmers yung ating seeds kasi yun ang pinaka-importante. Okay, so yung total number of hills na puno na pwedeng itanim natin doon sa ating mga natapos ng plots with plastic mulch and ready for planting is 306 mga farmers. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng isang lata ng Mestiza F1 which is ang capacity nito is 250 seeds. And then bumili din ako mga farmers ng isang sachet na Mestiza F1 pa rin. And then ang laman nito mga farmers is 24 seeds. And then merong part sa ating plot mga farmers kung saan magti-test try ako mga farmers ng panibagong experience ng variety, which is itong ibinigay sa akin ng aking mentor na si Agaw Pino Iyang Green Kaminadi. Shout out Gaw. So ito ang buto na ito mga farmers ay from Kaneko Seeds Corporation, which is ang variety is Green Admiral. So itry natin to mga farmers kasama dito sa ating Mestiza F1. So ang mangyayari, itong Green Admiral mga farmers ay ilalagay ko sa isang plot. Isang plot at kalahati ata. So yan ang mangyayari. So ano ba ang first step natin mga farmers? So saka ito yung ating gagamitin para sa ating paglalagyan ng seeds. Meron tayong baso sa gitna, meron din tayong small na palanggana, maliit na palanggana at may tubig. Okay? So ang gagawin natin mga farmers is bubutasan muna natin. Ito, i-open natin. Yan. Para mailagay natin dito sa ating palanggana. Okay mga farmers, so atin na pong na-open, no, yung ating sachet, which is 24 seed pieces yung laman. Yan. So Mestiza F1 ang variety. Tapos na-open na rin natin yung ating lata Mestiza F1, which is yung laman is 250 seeds. So yan po mga farmers. So ano ang next na gagawin natin ito mga farmers? So since yung variety ng ating nasa lata at dito sa sachet ay Mestiza F1, pwede natin itong ihalo na lang mga farmers dito. Yung 24 seeds. Yan.
So wala nang laman. Tapos mga farmers, ang next natin gagawin ay ito pinaka-importante mga farmers ha, dito magmatter yung preparation ng seeds. Kasi iba-iba po yung preparation ng seeds. Merong iba na 12 hours ibababad, meron ding 24 hours na ibababad. Yung iba nga binasa lang tapos nilagay na sa clothes. So yung gagawin natin mga farmers, like on my experience doon sa aking Galaxy Max, is itong buto mga farmers ng Mestiza F1 ay ibabad po natin dito sa tubig. Okay? Like that one. Okay. Ganyan mga farmers. So ang mangyayari mga farmers, ibababad ito for 24 hours mga farmers. Again mga ka-farmers, so ang mga buto ng ating ampalaya mga ka-farmers ay ibababad po natin for 24 hours. So in this setup, yung nasa labas ay Mestiza F1. Tapos itong sample natin mga farmers para po sa ating test try ng Green Admiral ay ilalagay po natin dito sa baso. Kasi maliit lang yan, 35 seeds. Dito ko ilalagay para maseparate siya mga farmers. Okay? Ganyan. So there are 35 seeds mga farmers na test try natin sa Green Admiral. So ito ay variety ng Kaneko Seeds Corporations. Yan. So kaya ganyan po ang setup ko mga farmers para maseparate yung Green Admiral ng Kaneko sa Mestiza F1 ng East West Seeds para makita po natin yung kaibahan sa seeds preparation pa lang. So ang mangyari nito mga farmers, 24 hours na ibababad yung Kaneko Seeds na sa gitna at yung Mestiza F1. Okay? So within 24 hours mga farmers, so ngayon is 7:30 sa gabi. So meaning bukas ng 7:30 ng gabi ay mag 24 hours. So doon natin makikita mga farmers yung mga buto na magsisink siya mga farmers. So ibig sabihin, malulunod siya sa tubig. Okay? Tapos ito, kasi ngayon nakalutang pa sila lahat eh. Okay? So they are floating in the water today. So expecting mga farmers, after 24 hours, 90 to 95% sa mga seeds nito or else 100% talaga ay magsisink na sa tubig. So ibig sabihin, nasa ano na siya, nasa bottom ng ating palanggana at dito sa baso. Okay? So hindi na siya magfo-float kundi magsi-sink na siya. Okay? Yan ang ating titingnan after 24 hours mga ka-farmers. Okay? So ito, hopefully, yung try natin sa Green Admiral ay magka-success na mga ka-farmers, kasi yung dati, nag-try ako isang lata. Ang nangyari mga farmers, failure. So sayang, 1,000 plus ang gasto ko doon. Pero ang ano kasi doon mga farmers is coated yung ginamit ko. Yung issue doon, sobrang tagal talaga, mahirap na magpa germinate. Kaya ngayon, try ulit tayo, pero yung ginamit natin, yung binigay ng ating mentor ay non-coated kasi ito, madali daw itong mag-germinate. So kaya lakas loob, try ko mga farmers kasi maganda din ang variety na to. Slim na mabibigat. So hindi halo yung gitna, kaya try ko. Pero dito siya subok na, kaya marami. So Mestiza F1, Galaxy Max F1, yun ang mga variety ng ampalaya talaga na subok na kahit saang lupalop pa ng Pilipinas in terms of ampalaya. Galaxy Max F1 at saka ano talaga, Mestiza F1 yung napakasubok na talaga na ginagamit, mostly used by farmers. Pero yun nga, we are open for mga farmers experiment on other variety. That's why I have accepted also this. Kasi malay natin mag-succeed yung ating experiment. So pwede na tayong magtanim ng Green Admiral sa malaking area. So itong preparation na to mga farmers is For the area, yung 11 plots na nasubaybayan yung mga farmers. Tapos meron akong isang area na naman yung dati kong inaampalayahan. Tamnan natin ulit, which is nagiging triple ng area kasi ano na natin, napalinis natin yung mga saging, ano na natin. So mas dadami, mga 300 plus na puno. So overall, 600 plus yung matatanim natin na buto. Hoping for success. Okay. So yan po ang ating preparation mga farmer, no? Once again, ibabalik ko. First na ginawa natin is prepare natin yung seeds, which is depende na ho kung ano yung seeds na gagamitin nyo. Sa akin is Mestiza F1, at the same time Green Admiral. Yung buto ay nilagay natin dito sa tubig. Ibababad natin ito for 24 hours. Yun po ang pinaka-importante mga farmers. 24 hours na ibababad natin para makapag-absorb din ng water at saka magiging soft yung kanyang buto para mas madaling makalabas yung ugat niya. So yan po ang purpose natin dito mga farmers. Pre-germination, kumbaga. Okay? So, yun po mga farmers ang ating topic. So, thank you. Okay, at yun po ang ating vlog sa araw na ito mga farmers. I hope meron kayong nakukuhang ideya at kaalaman, knowledges dito sa seed preparation ng ating ampalaya. So again, no, first or part 1 ng ating seed preparation is kailangan ibabad natin yung ating mga seeds dito sa tubig for 24 hours. Okay? And after 24 hours mga farmers, kukunin natin yung seeds, tapos proceed tayo sa part 2 ng ating preparation. Kaya samahan niyo pa rin ako mga farmers, ano? So I think yun po sa araw na ito. So once again, this is Sir Cha the Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye-bye and thank you.